Mayo twenty-seven at nandito po tayo sa Barangay Manacsac. Ating pong kasama ang ating kaibigan si Kuya Amang Lina. Ito po, dating kumakanta na sa radyo nating Guimba. At inaikwento niya sa akin, may kakaibang pamamaraan para maraming mahuling palaka. At katunayan nga, sa dami ng nahuhuli nilang palaka, yung isang anak niya
Yung isang anak nakapagbahay
nakapagpatayo ng bagong bahay dahil sa palaka, katas ng palaka.
tungkol sa palaka.
<laughs> Eto na, si Among Lina.
Hmm.
Kuya Among, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Ano yung ah, pamamaraan nyo sa panghuhuli ng palaka?
Eh, sa panguhuli po ng palaka kung saan-saan kami nakakarating. Hanggang sa ng Pikwan, Cuyapo, Talugtog, kung saan po namin nalalaman na doon may mga palaka, doon kami pumupunta. Pero ang pamamaraan po namin, para makahuli kami ng palaka, meron kaming ginagamit na patunog.
Patunog.
Patunog sa cellphone na gumagamit kami ng speaker.
Ah. Ano po yung patunog na yon?
Eh, huni lang din po ng palaka. Tapos, ang pain din namin, palaka.
Palaka mismo.
Dahil yung mga bullfrog, zombie, ka-, kam-, kapwa nila palaka, kinakain.
Zombie. Kuya Amang, ilang taon nyo nang ginagamit itong patunog na to para makahuli ng palaka?
Hmm, meron na pong tatlong taon na.
Saan nyo po natutunan?
Eh, yung po kasing pahuni namin, nanggaling pa ng Isabela yan. Halos nagmulta ko ng merong isang kahong tunay na beer para makakuha lang ako sa kanila nung patunog na yon. Sinubukan ko ngayon kung tunay, eh tunay pala na magsisilapit yung mga palaka pagka narinig nila yung huni.
Totoo.
Kaya sandali lang din makahuli pagka talagang sadyang mapupwestuhan mo, mapalaka.
Sa loob po ng isang araw na panghuhuli, nakakailang kilo kayo?
Eh, kung mga sampung kilo sa isang araw, meron na.
Meron po. Magkano po na ibebenta?
Eh, kung minsan, lalo na yung anak ko nakapagpagawa ng bahay, one five, isang araw, dalawang libo, hanggang tatlong libo.
Hanggang tatlong libo.
Kinikita sa loob ng isang araw.
O sige, uh, Kuya Amang, uh, susubukan natin.
Opo.
Magpapatunog tayo ng huni ng palaka.
Mm-hmm.
Dalawa.
Lutang.
Yun na, oh.
Hmm, hindi.
Ayan. Bullfrog.
Opo.
Bull <laughs> Okay.
Oo.
Palaka ang ulam ko ngayong gabi. Laki oh. Yan. Sili. Suka. <laughs> Unahin ko yung hita. Wow. Mmm. Sarap. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Salamat kay Kuya Amang din, ha. At saka doon sa apo niya. Meron akong masarap na ulam ngayong gabi. Mm. Mm. Itlog ng palaka. Mm. Ang sarap. Mm. Kita. <clears throat> Mm. Mm. Titirhan ko si G ng paborito niyang wala, wala ng ulo. Ito. Katawan. Para sa itong katawan. Sa akin, hita. Okay. Mm.